Pagkagising ni Yomi ay wala na sa kanyang tabi ang kanyang asawa. Mukhang pumasok na ito sa opisina nito. Hindi man lang siya ginising. Samantalang kagabi ay todo bigay ito sa pagroromansa sa kanya. Nakailang rounds pa nga ito bago siya tinigilan. Napabuntong hininga na lang siya. Wala naman siyang magagawa kung umalis na ito nang walang paalam sa kanya. Minabuti na lang niyang gamitin ang landline telephone na nakita niya sa gilid ng kama. Nais niyang tawagan ang landline ng bahay nila upang kausapin ang pamilya niya. Dalawang beses pa lang tumutunog ang ring sa kabilang linya ay sinagot na agad iyon ng mami niya. Hello? Mami, si Yomi po ito. Oh my God! Yomi anak, kamusta ka? Saan ka dinala ng walang hiyang lalaking iyon? Pinablatter na namin siya sa presinto kagabi. Mami, ayos lang po ako. Bakit yun naman po pinablatter si Terence? Napasa po agad siya sa kanyang noo. Pinablatter pala agad ng magulang niya si Terence. Ngunit sa yaman ng binata ay nasisigurado niyang baliwala lang ang pagpapablatter ng magulang niya. Malinaw na kidnapping ang ginawa niya sa iyo. Kapag lumipas na raw ang 24 oras at hindi ka pa pinapabalik ng lalaking iyan, ay hahanapin ka na ng mga pulis. Mami, huminahon po kayo ang puso niyo. Hindi na po kailangan ipapulis si Terence. Ayos naman po ako. Pwede ko po ba makausap si Ate Fiona? Sus Mariosep kang bata ka. Anong hindi? Aba, Mami, si Ate Fiona na lang po ang kakausapin ko. Mas mapapaliwanag ko sa kanya ng maayos. O siya, sige. Fiona, ikaw raw ang kakausapin ni Yomi. Mukhang katabi lang nito ang Ate Fiona niya, kaya mabilis nitong naipasa sa kanyang Ate Fiona ang telepono. Yomi, ano, kamusta ka dyan? Sinaktan ka ba niya? May ginawa ba siyang masama sa'yo? Sunod-sunod na tanong ng Ate Fiona niya.
Wala ate. Wala siyang ginawang masama sa akin. Hindi niya ako sinaktan ate. Pwede ba tayong magkita mamayang lunch ate? O sige, magkita tayo. Itatakas na kita sa Terence na yan. Hindi pwede ate. Kahit saan ako magtago, panigurado makikita niya pa rin ako. Gusto lang kitang makausap ate. Anong hindi pwede? Pwede. Tutulungan tayo ni Yoshi. Itatakas ka namin. Hindi na kailangan ate. Ayos naman ako dito sa poder ni Terence. Ipapaliwanag ko sa'yo mamaya kapag nagkita na tayo. Nga pala ate, pwede mo bang dalhin yung luggage ko? Naroon pa ang mga gamit ko. Kailangan ko kasi lahat yon. Mabuti na lang at hindi pa niya naaalis sa luggage niya ang ibang mga damit niya at mga gamit dahil madalas siyang tinatamad at iyon na ang ginawa niyang pansamantalang lagayan ng damit. Iniisip niya kasing babalik rin naman siya sa Japan. O sige, dadalhin ko. Isasama ko si Yoshi ah. Gusto ka niya makita at makausap rin. Napabuntong hininga siya. Mas mabuti pa ngang isama nito si Yoshi sa pag-uusap nila dahil hindi niya alam ang magiging reaksyon ng ate Fiona niya kapag sinabi na niya rito ang totoong namamagitan sa kanilang dalawa ni Terence. O sige ate. Gusto niyang ipadala sa ate niya ang luggage niya dahil naroon ang contraceptive pills na iniinom niya simula pa noong nasa Boracay sila ni Terence. Ayaw pa kasi niyang magkaroon ng baby, kaya naisip niyang uminom ng ganoon. Sinabi niya ang lokasyon kung saan sila magkikita ng ate Fiona niya at kung anong oras bago niya ibinaba ang telepono. Muli siyang napabuntong hininga. Naalala niyang wala siyang susuotin na damit. Balak sana niyang isuot na lang ulit ang marumi niyang damit na suot-suot kagabi. Nang maligo siya, ay napangiti siya nang makita niya ang isang paper bag na naroon sa ibabaw ng drawers. May nakasulat doon na sticky notes at mukhang si Terence ang nagsulat doon. This is my sister's dress. Even if you don't like these clothes, you have to wear it. I'll buy you later. Sinilip niya ang laman ng paper bag. Simpleng dress iyon na kulay asol.
Mukhang mamahalin at mukhang bago pa. Kay Happy siguro ang damit na iyon dahil wala naman itong ibang babaeng kapatid. Ang problema lamang niya ay wala siyang isusuot na andes. Kaya naman nilabhan niya sa lababo ang panty niya bago niya ito pinagtiyagaan patuyuin sa blow dryer. Mabuti na lang at natuyo naman kaya may naisuot siya. May sariling pads naman ang dress na iyon kaya kahit wala siyang bra ay okay lamang. Nang matapos siyang mag-ayos ng kanyang sarili, ay doon pa lamang niya nakita ang kusina. Bahagya pa siyang nagulat nang makita niya ang pagkain na naroon. Pancakes, hotdogs at bacon na natatakpan ng clear na pantakip. May nakadikit lamang na sticky notes sa pantakip na nagsasabing, "Eat your breakfast. Uuwi ako ng lunchtime at aalis tayo." Muli siyang napangiti. Kahit pala hindi ito nagpaalam sa kanya, ay pinagluto naman siya nito ng breakfast niya. Pero teka muna, hindi ba't galit ito sa kanya? Baka naman may lason nito. Bakit pa siya ipinagluto ng breakfast kung galit naman ito sa kanya? Nakapagtataka. Dahil sa kanyang hinala, hindi na lang niya kinain ang breakfast na inihanda ni Terence para sa kanya. Kahit pa nagugutom na talaga siya. Magpapalibre na lang siya mamaya sa ate Fiona niya kaysa naman bumula ang bibig niya. Sayang, mukhang masarap ka pa naman. Kaso ayaw ko pang matigibum-bumi. Sambit niya sa pagkain na inihanda ni Terence para sa kanya. Lalabas na sana siya nang makita niya ang dalawang bodyguards na nagbabantay sa pintuan at napaatras siya at muling napabalik sa loob. Anak ng pating, anong ginagawa ng mga macho man na iyon dito? Binabantayan ba nila ako? Napahawak siya sa kanyang sariling dibdib dahil bumilis ng husto ang tibok ng kanyang puso. Ikinukulong ba siya ni Terence? Oh my God! Baka hindi na niya ako palabasin dito? Napapalunok niyang sambit habang napupuno na ng takot ang puso niya. Sinasabi na nga ba niya? Imposibleng maging mabait sa kanya si Terence. Kung hindi man siya sinakal at nilatigo nito kagabi, ay malamang ikukulong na siya nito habang buhay sa loob ng kondo nito.
Nagpalakad-lakad siya sa loob ng kondo ni Terence at bigla na lang siyang napatili ng tumunog ang telepono. May tatlong telepono sa condo unit na iyon. Isa sa may sala, isa sa may kusina, at isa sa may kwarto nito. Sabay-sabay pang nagring ang mga iyon. Huminga siya ng malalim bago niya sinagot ang telepono. Hello? Kinakabahan niyang sagot. Have you eat your breakfast? Ani Terence sa malalim na tono ng boses nito. Napalunok siya dahil mas lalong bumilis ang pagtibok ng kanyang puso. Hindi pa. Kakagising ko pa lang. Pagsisinungaling niya. It's 10 o'clock already. Kumain ka na. Nakagat niya ang ibabang labi niya dahil para bang may nahihimigan siyang paglalambing sa tono ng boses nito. Sige, kakain na ako. Palusot lamang niya iyon. Pero ang totoo ay hinding-hindi niya kakainin ang niluto nito. Baka mamaya may lason pa iyon eh. Good, I'll be there before 12. Tatapusin ko lang yung meeting ko. Bakit kailangan pa nitong ipaalam iyon sa kanya? Oo, sige. Natahimik ito sa kabilang linya dahil nahalata nitong wala siyang gana kausapin ito. Bye. Sige, bye. Sagot na lang niya bago niya ibinaba ang telepono. Lalo siyang kinakabahan. Baka pag-uwi ni Terence ay magalit ito sa kanya pag nakita nitong hindi niya kinain ang breakfast na hinanda nito. Siguro inaasahan na nitong bumubula na ang bibig niya sa oras na dumating ito. Napa-sign of the cross tuloy siya. Terence, bata pa ako sabi. Natatakot na sambit niya habang nag-iisip siya ng paraan kung paano makakatakas sa condo unit nito. Nang mapatingin siya sa may fire exit door na naroon sa kabilang pintuan, ay napangisi siya. Mabuti na lang at may fire exit ito. Lumapit siya sa pinto at dahan-dahan niyang binuksan iyon. Natuwa siya dahil walang bodyguards na nagbabantay sa kanya doon. Ang problema lamang ay nakakatakot bumaba sa hagdanan na iyon dahil manipis at gawa sa bakal lamang.
Napalunok siya nang makita niya kung gaano kataas ang bababaan niya. Nag-sign of the cross na lang siyang muli at naglakas loob na bumaba sa makipot na hagdanan na iyon. Paikot-ikot pa naman iyon, kaya naman doble ang takot na kanyang nararamdaman. Nakakalula. Hingal na hingal siya nang sa wakas ay makababa na siya ng tuluyan. Tumakbo agad siya palabas ng kondominium at eksakto namang may taksi agad na paparating. Pinara niya agad ang taksi at mabilis siyang sumakay roon. Sinabi niya sa taxi driver kung saan ang restaurant na pagkikitaan nila ng Ate Fiona niya. Nang makarating siya roon, ay nandoon na sa tapat ng restaurant ang Ate Fiona niya at si Yoshi. Mukhang kabababa lang ng mga ito mula sa isang taxi rin. Ate! Napalingon ito sa kanya at agad na napangiti. Nagyakapan agad sila. Sobrang nag-aalala ang Ate Fiona niya para sa kanya. Yomi! Teka ate, bayaran mo muna ang taxi ko. Mabuti na una kayo rito. Binayaran naman ni Yoshi ang taxi niya. Salamat, Yoshi. Yumakap rin ito sa kanya. How are you? Sinaktan ka ba niya? Nag-aalalang tanong ni Yoshi sa kanya. Umiling siya. Ipapaliwanag ko sa inyo, pero pakainin niyo muna ako dahil sobrang gutom na gutom na ako. Buisit na Terence yon, ginutom pa ang kapatid ko. Naiinis na sambit ng Ate Fiona niya. Kung alam lang nito na pinagluto pa nga siya ng breakfast ni Terence kanina, ngunit tamang hinala lamang siya kaya hindi niya iyon kinain. Umorder muna ng pagkain ng Ate Fiona niya at si Yoshi bago sila kumain ng sabay-sabay. Nang matapos silang kumain, ay doon palang nagsimulang magtanong ang Ate Fiona niya. Bakit ba ikaw ang gustong kapalit na kabayaran ni Terence? Ano bang nagawa mo sa kanya, Yumi? Hindi ba't ako lang naman ang may kasalanan sa kanya? Napainom agad siya ng tubig dahil sa mga itinatanong ng ate niya. Seryoso niya itong tinitigan. Kailangan niyang tapatin ng Ate Fiona niya upang maunawaan ng mga ito ang sitwasyon. Ate, nakilala ko si Terence noong nasa Boracay kami. Nagkaroon kami ng relasyon. Hindi ko akalain na siya pala ang lalaking pakakasalan mo. Nakayuko niyang pag-amin sa Ate Fiona niya. Nakikinig lang ito at si Yoshi sa bawat sinasabi niya at hindi naman niya kayang tignan kung ano ang naging reaksyon nito.
Nagkaroon kayo ng relasyon? Hindi makapaniwalang tanong ng ate niya. Tumango lamang siya. Akala ko type ka lang niya, kaya ikaw ang gusto niyang kapalit sa kasalanan ko sa kanya. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit. Napalunok siya at doon pa lang siya napatingin sa ate Fiona niya. Patawarin mo ako, ate. Hindi ko sinasadyang magkagusto kay Terence. Mahabang katahimikan ang namagitan sa kanila. Ikwinento niya sa mga ito ang tunay na pangyayari noong nasa Boracay sila. Pero syempre, hindi na niya kwinento kung ilang beses silang nagtalik ng binata. Basta't nilinaw lamang niya sa mga ito na may namamagitan na talaga sa kanila ni Terence. Ako nga sana ang mapatawad niyo ni Terence eh. Kung hindi ko siya pinikot, baka sakaling maayos na ang relasyon niyong dalawa ngayon. Bakit mo ba siya pinikot, ate? Galit na galit siya sa atin dalawa dahil akala niya kasabwat mo ako. Huminga ng malalim ang ate niya bago manubig ang mga mata nito. Tinakbuhan ako ni Frederick nang malaman niyang buntis ako. Higit sa lahat, nang babae pa siya, kaya natakot ako. Humingi ako ng tulong kay Ninang Coraline at pinayuhan niya akong mangpikot na lang. Si Terence ang malas na lalaking naging biktima namin. Pag-amin ng ate Fiona niya. Ikwinento naman sa kanya ng ate Fiona niya ang bawat detalye kung bakit nito nagawa kay Terence ang masamang bagay na iyon. Pinahamak ka pa ni Ninang Coraline. Sana sa akin mo na lang sinabi para napayuhan kita, ate. Kaya naman natin palakihin ang anak mo kahit tayo lang nila mami. Hindi mo kailangan ng katuwang, ate. Nandito kaming pamilya mo. Hindi ka naman namin pababayaan. Sorry, Yomi. Patawarin niyo sana ako. Kaya nga itatakas ka namin kay Terence bago ka pa niya parusahan. Kinasal na kami kagabi, ate. Putol niya sa sinasabi ng ate niya. Kapwa natigilan si Fiona at Yoshi dahil sa sinabi niya. Asawa ko na si Terence. Ano?
Sabay pang sabi ng mga ito. Sasagot pa sana siya nang may isang kamay na humawak sa kanyang pulsuhan upang patayuin siya. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya ang seryosong gwapong mukha ni Terence. Halatang galit ito dahil sa ginawa niyang pagtakas. Kasunod nito ang anim na bodyguards nito. Terence, bitawan mo si Yumi. Akmang tatayo rin si Yoshi mula sa pagkakaupo, ngunit pinigilan na ito ng isang bodyguard ni Terence at pinaupo itong muli. Tumahimik ka kung ayaw mong mabugbog na naman. Sambit ng isang bodyguard kay Yoshi. Yoshi, relax ka lang. Aayos lang ako. Pagpapakalma niya sa kanyang kaibigan dahil pumapalag ito sa mga bodyguards. Samantalang seryoso lamang nakatingin si Terence sa kanyang mga mata. May nababasa siyang lungkot sa mga mata nito, kaya naman natigilan siya at bahagyang nakaramdam ng konsensya. Bakit parang nasasaktan ito? Nasasaktan ba ito dahil tumakas siya? Medyo hinihingal pa nga ito. Tumakbo ba ito? Umuwi na tayo. Utos nito sa kanya bago siya hilahin palabas ng restaurant. Agad naman nagsunuran ang mga bodyguards nito sa likod nila. Mabuti na lang at kaunti lang ang tao sa loob ng restaurant na iyon. Paano kaya siya nahanap ni Terence sa ganoong kabilis na oras? Wala pa yata siyang isang oras na nakakatakas ay nahanap na agad siya nito. Yomi. Ate, ayos lang ako. Ikaw nang bahalang magpaliwanag kila Mami at Daddy. Sigaw niya dahil medyo malayo na siya sa mga ito habang hila-hila siya ni Terence. Tumango ang ate Fiona niya. Mag-iingat ka, Yomi. Pahabol pang sigaw ng ate niya bago sila sumakay ng kotse ni Terence. Pagsakay nila sa likod ng kotse nito ay binitawan na agad nito ang kamay niya. Tahimik lang ito habang bumabiyahe sila. Ngunit halatang hindi maganda ang timpla nito at wala ito sa mood dahil sa pagkakakunot ng noo nito. Palalayain naman kita, pero hindi pa sa ngayon. Hindi mo na kailangan tumakas dahil ako na mismo magpapalaya sa iyo. Napatingin siya rito. Kitang-kita niya ang kaseryosohan nito. Nakaramdam siya ng kirot sa puso niya sa hindi niya malamang dahilan.
Hindi ba dapat ay masaya siya dahil sa sinabi nito? Palalayain daw siya nito sa oras na gusto na nitong palayain siya. Ngunit bakit parang nasasaktan rin siya? I let you go when it's time for you to go. Sa ngayon, sa akin ka muna. Napalunok siya at napatingin siya sa gwapong mukha nito. Katabi niya lang ito, ngunit pakiramdam niya napakalayo nito. Tila ba habang tumatagal ay mas lumalayo na ito sa kanya. Pakiramdam niya, hindi na niya ito maabot pa. Nakipagkita lang naman ako kay Ate Fiona para sabihin sa kanila na ayos lang ako. Ayokong mag-alala sila sa akin. Why didn't you tell me? Kailangan mo pa ba talagang tumakas? Hindi naman ako tatakas. Babalik naman ako. Napabuntong hininga ito at iritableng napahilamos sa sariling mukha. I don't know why I'm doing this. Bakit ba ulol na ulol ako sa'yo? Ang dami namang babae sa mundo, pero bakit pinagtitiisan kita? Tanong nito sa kanya at sa palagay niya ay tanong talaga nito iyon sa sarili nito. Nagkibit balikat lamang siya. Nasaktan siya sa mga tanong nito. Ewan ko, baka bobo ka pala. Dinaan na lang niya sa biro dahil malapit na siyang maluha. Tumingin na lang siya sa labas ng bintana upang hindi nito makita ang pamumula ng kanyang mga mata. Hindi ito makapaniwala sa sinabi niya. Yeah, right. Baka nga bobo ako. Sa dami ba naman ng babae sa mundo, ikaw pa talaga kinahumalingan ko? Like what the hell? Ano bang meron sa'yo na wala sa iba? Damn! Baka kasi masarap ako. Pinaningkitan siya nito ng mga mata nito. Pasalamat ka, masarap ka. Lilipas rin ang libog ko sa'yo. One day, ako pa mismo magpapalaya sa'yo. Aray! Parang sinuntok nito ng 1,000,000 beses ang puso niya. Huwag ka rin mag-alala. Kapag pinalaya mo na ako, panigurado, hindi mo na ako makikita dahil hindi hindi na rin ako magpapakita sa'yo. Kumunot ang noo nito at biglang napahawak sa pulsuhan ng kamay niya. Bawiin mo ang sinabi mo. Anong babawiin? Wala, damit. Nakakabaliw ka. Muli siya nitong binitawan at napahagod na lang ito sa sariling buhok nito. Nabigla siya nang hapitin nito ang bewang niya upang yakapin siya ng mahigpit.
For now, sa akin ka muna habang hindi pa ako nagsasawa sa'yo. Bulong nito sa kanya habang mahigpit na nakayakap sa kanya. Yakap na yakap ka. Sigurado ka bang libog pa rin yan? Dahil sa sinabi niya ay binitawan siya nito. Namumula ang mga pisngi nito. Don't flatter yourself. Kunot noong sambit ni Terence sa kanya. Samantalang ang dalawang bodyguards naman nito sa unahan ng kotse ay napapangiti. Naririnig kasi ng mga ito ang pag-uusap nila sa likod ng kotse. I'm not. Tinatanong lang naman kita. Masama itong tumingin sa kanya.